Ah, magaan lang rin.
Ito yung isa sa mga pinakamasarap sa pagiging isang M C Taxi Rider.
Sa
Simula ganito talaga ako mag-entertain ng customer. By the way, ako nga pala si Jet at isa akong M C Taxi Rider.
Mer. Bago tayo bumiyahe, lalagyan muna natin ito na Jabber Motocom, yung Jabber Boss ang ilalagay natin dito. Straight from the box. Wala tayong ibang gagamitin kung hindi Jabber Boss. Etong Jabber, yung mga naririnig nyo na audio dyan sa ating video. Ay, black na ay! Ay, thank you, Jabber. Meron niyang mga screw, audio kit, at saka yung charger niya. So, ikakabit lang natin ito dito sa isang helmet natin. Kasi yung isang helmet natin, naka-Jabber Boss na yan. Kaya ang gagawin natin, mesh. Excited na ako. Let's go! Thank you, Jabber Philippines. Thank you so much. Love na love ko talaga kayo and forever, Jabber. Yan yung reason kung bakit maganda yung usapan namin ng mga customer ko. Naka-imprint tayo. Tingnan nyo guys. Oh. Ang ganda guys. Oh. Eh, ito na yung favorite ko ngayon. <laughs> Para tayong kakainin sa daan. Para tayong ubi and cheese. Tapos, naka-Ryzen helmet tayo. Hey. Tapos, naka-Hansi chin mount, Jabber Motocom. Let's go! Sarap bumiyahe. Medyo maaga-aga tayo ngayon.
Medyo mainit, no? Walang hangin. Nakakaano yung panahon. Nakakalambot. Anyway, sana makarami tayo ngayon, mga Papsilog. <laughs> Siyempre, di ba? Always share the good vibes lang. Pero yung mga biyahe natin this past few days, nakaka nakakatuwa yung mga customer natin. <laughs> May pumasok din. Alright. Ah, sa kabila, sa kabila. Yan. Let's go, sir. Market, market. Mukhang may gimmick, sir, ah.
Ay, hindi. Uwi ako.
Ah, pauwi na. Okay. Gusto mo, sir, yung bag lagay ko rito sa harap?
Ah, sige po, kuya.
Pwede? O sige, tabi natin. Ah, magaan lang rin. Okay. <laughs> Thank you so much, sir. Oo. Thank you, Sir Eric. God bless po. Thank you po. Nadala ko dun sa... Ano, hindi ko na kailangan explain. Andun na lahat sa kanya. Realization, nandun na. Alam ni sir yung gagawin niya. Alam niya kung saan siya ngayon. Hopefully, mag-continue. Prayer for you, sir. So, nakakuha na rin tayo ng booking after dito sa Market Market. Medyo malayo nga lang ang uh, pick up. six minutes.
Magkano may, magkano yung ganito?
Ayan po, Jabber Boss po yan eh. Nasa eight thousand isa niyan.
Ay, eight thousand to, to ano na?
Pero may lower price pa din. Hindi po, isa lang.
Eh, ikaw yung ano, napapanood ko.
Hey!
Ah, ikaw pala yun.
<laughs>
Okay, ikaw pala yun ah.
Okay lang ba, sir? Masama kayo sa vlog ko?
Oo.
Okay, sir.
Isang malaking karangalan.
Naku.
Babae ata yung na-edit ko sa dito mo. Itong mic na to.
Ah, oo.
Ata yung huling napanood.
Oh, sir, yung foreigner?
Ah, ah, yung Brazilian, oo.
Yung Brazilian? Oo, yun. Oo, sir. Oo, yan yun.
Na huling kong napanood.
Oo, yung... Ah, bago lang yun, sir, ah. Bago lang yung video ko na yun.
Oo, kasi na-open ko pa sa laptop ko. Sa cellphone, ito iba na to.
Ah, ibang account na yan. Kumbaga, wala kang M, wala kang M sa sarili mo noon eh, no? Ngayon, may partner ka na talaga.
Thank you, Sir Russell. Ingat po kayo. God bless po sa inyo. <laughs> Sige po. Baka next week na to, sir. Dami ko nakapila. Nakaschedule. Thank you, sir. sixty-one pesos. Ay, binayaran na pala ako ni Sir Russell. Cash pala yun. forty-eight pesos lang yun. eighty yung binigay sa atin. Oo nga pala. Naalala ko na. Puro Taguig ah. Let's go. Sayang to. Pick upin natin. Nuevo to Taguig. Ay, gulat ako naman. <laughs> Gulat naman ako, Sir Jacob. Sakto. Ah, siya po. Sige po. Plus twenty lang yan, Sir Jacob. <laughs> Charot lang. <laughs>
May nagkwento nun sa akin, naiwan daw, nakaiwan daw sila ng gamit nun, yung sinakyan ko nun.
Ah, okay. O, huwag kang mag-alala, ma'am. Naka-record tayo, ha? <laughs> Ay, okay lang ba? Mapasama kayo sa vlog? Okay lang? Oo. Huwag kang mag-asa. Sa, maalala ko to, ma'am. Promise. Yan ang una kong tatandaan kay Sir Jacob. Ano po yan, ma'am? Alcohol po. Nilagyan ko po para... <laughs> Oo, ma sir, para marinig niya po ako. Jobber, Jobber boss. Narinig niyo ako, ma'am? Ayan. Si Sir Jacob lang nakakarinig ng tibok ng puso mo, ma'am eh. <laughs> Okay. Kaya, ma'am, kapit po, ah. Okay, Sir Jacob. Ingatan ko yan. <laughs> Okay. Ah. Kailangan pag boyfriend, ano, parehas ang buhok, mag-boyfriend, mag-girlfriend. <laughs> O siya, salamat. Okay po. Ingat po kayo. Stay strong. Keep the faith. <laughs> Ay, oo nga pala. Oo nga pala. Oo nga, oo, tama. Uy, ah. Promise mo yan, ah. Pati yung mga tao dyan sa bahay nyo. Pati si boyfriend. Ayan, kay boyfriend tsaka sa'yo. Oo. Thank you. Bye-bye, ma'am. Opo. Ah, oo. Ah, grabe naman yun. Ah, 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 ah. <laughs> Sakit na likod ko ah. Anyways, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang ha. Magcha-charge muna ako. Alam nyo kasi bago pa yung ano natin. Sandali lang, sandali lang ha. Wait a minute. So that's it. Teka, i-out muna natin to si ma'am. Cashless yun. ninety-four pesos. Okay, mag-out muna ako ha. Mag-out muna ako. Let's go. Papahinga muna ako mga kalog. Inom tayong tubig.
Let me welcome you to Harvest. Would you mind if we got started?